Good news naman sa mga tagalalawigan ng Albay dahil plano ng lokal na pamahalaan na lagyan ng kanya-kanyang evacuation centers ang bawat barangay sa kanilang probinsya. Nagbabalik si Alejandro Javier.
Magkakaroon ng kanya-kanyang evacuation center ang lahat ng mga barangay sa buong lalawigan ng Albay. Ito ang gustong ipatupad ngayon ni PDRRMC Chief at Governor Joey Salceda sa kanyang planong Barangay Decentralized Evacuation Center na nakatakdang pondohan ng aabot sa 1 bilyon at 700 milyong piso. Nais ng gobernador na magkaroon ng kanya-kanyang mga gusaling paglilikasan ang mga residente sa kanilang mismong lugar upang maging mabilis at matipid ang gagawing mga paglikas at hindi na maiistorbo ang mga bata sa kanilang mga pag-aaral sa kani-kanyang mga paaralan. Ayon kay Dr. Cedric Daep, hepe ng Albay Provincial Safety and Emergency Management Office o APSEMO, ilalapit ni Governor Salceda sa National Disaster Coordinating Council ang plano para mabigyan ng pondo ang pagtatayo ng mga evacuation center sa lahat ng 720 barangay ng lalawigan. Ayon kay Daep, isa itong long-term plan kung saan bawat barangay ay bibigyan ng inisyal na 2.2 million pesos upang makapagtayo ng gusali na kanilang magiging evacuation center sa lahat ng uri ng kalamidad. Kanila umanong pinag-aralan at kung saang lugar sa bawat barangay ilalagay ang mga gusaling paglilikasan. Bawat gusaling planong itayo ay magiging ligtas sa baha at landslide. Kayang sagupain ang hagupit ng bagyo na may lakas na 250 hanggang 450 kilometers per hour at hindi kayang pabagsakin ng lindol na aabot ng intensity 7 to 8.
Oo. Lahat po, sir, barangay na lalagyan po rin yun.
Long term, lahat dapat. Pero kung kulang ang budget, unti-unti lang, magpa-prioritize.
Samantala, ang mga barangay naman na nakapalibot sa Bulkang Mayon, lalo ng mga nasa loob ng 6 km permanent danger zones, ay ilalagay nila ang mga evacuation centers doon sa lugar na ibibigay ng pamahalaan kung saan permanente na rin nilang magiging relokasyon. Alejandro Javier, Eagle News.